Ano bang dahilan? Bakit may banta na mabawi ang prangkisa ng S M N I? Kasi yung isang programa po doon, may anchor na nagsabi na meron siyang source sa Kongreso na nagsasabi na one point eight billion daw ang, uh, expense ng speaker. Hindi naman niya sinabi na talagang gumastos siya ng one point eight. Ang sabi lang niya, dapat linawin ito ni speaker. Dapat magkaroon ng klarifikasyon. So ito ay tanong. Eh bakit sasabihin ngayon ng mga kongresista na yan daw ay fake news? Well, ang nagsabi po niyan sa isang privilege speech ay yung parang kapatid ko pa, si Congressman J J Suarez. Ang masasabi ko lang, kapatid, I understand why you have to do what you have to do in Congress. Nagkakaintindihan tayo. Pero alam mo, merong mas malaking importanteng issue sa mga nagaganap na usapin, hindi lang po sa issue ng kung sino ang magpapakita na sila ay loyal kay Speaker. Ito po yung tinatawag nating kalayaan na ginagarantihan ng ating saligang batas at ng batas, ah, karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig. Ito po ang freedom of the press, ang kalayaan ng malayang pamamahayag, at ang freedom of expression, kalayaan ng malayang pananalita. Ang kalayaang ito ay ang pundasyon ng demokrasya. Tanggalin mo yan, mawawala ang demokrasya. Anong pagkakaiba naman ng S M N I sa A B S C B N? Ang A B S C B N po, paso na yung prangkisa. So, unfortunately, kapag ikaw ay broadcast company, hindi ka po pwedeng mag-operate na walang prangkisa galing sa Kongreso. Ako naman, alam naman ng mga Lopezes sa katagal-tagal na nilang nasa larangan ng negosyong ito at sa politika, na politika pa rin ang prangkisa. Bakit? Eh mga congressman, lahat yan politiko eh. At mga senador. At dyan manggagaling ang prangkisa ng A B S C B N. Hindi ko alam kung bakit alam naman nila manggagaling yan sa mga politiko, eh hindi niya tinanim yung, uh, kumbaga, pundasyon para suportahan siya ng mga politiko. Wala po talaga tayong magagawa. Politika po talaga yung usapin ng prangkisa. Pero ang S M N I, meron pong prangkisa. At bagamat ang Kongreso ay may kapangyarihan bawiin ang prangkisang yan, eh hindi lang po Kongreso magdedesisyon dyan. Dapat pati ang Senado. Kinakailangan gumawa sila ng bagong batas na, kumbaga, rini-repeal yung batas na nagbibigay ng prangkisa sa S M N I. Pero short of that law, ang talaga nagpapatupad po na at nagsisiguro na ang mga franchise holders ay sumusunod sa mga kondisyones ng prangkisa ay ang National Telecommunications Commission. Pero sinabi na rin po ng hukuman, lalong-lalo na dun sa kaso ng Dans versus um, Executive Secretary, no, na bagamat mas malaki ang kapangyarihan ng Estado na bantayan ang broadcast dahil Estado ang nagmamay-ari ng ere na ginagamit ng mga broadcast companies, still, importante ang kalayaan ng malayang pamamahayag at malayang pananalita. Kaya nga po, number one, hindi dapat gamitin ang pag-revoke ng franchise sa pamamagitan ng prior restraint, yung pagpigil o pagsupil sa pananalita, o di naman kaya subsequent punishment, pagpaparusa.
Ano naman ang remedyo ng mga politiko na nasasaktan ng damdamin? Well, sabi po ng Korte Suprema sa isang kaso, ang gamot sa nasaktang damdamin ay ang isang malinis na konsyensya. Ang tanong naman ni Ka Eric, totoo ba ito ang sinabi ng source? Dapat bigyan ito ng klarifikasyon ni Speaker. So kung hindi totoo, ilabas ang katotohanan. O linabas nila kanina, ang sabi nila forty million lang nagagasta. Hindi lang po kapanipaniwala. Bakit po? Kasi ang budget po ng buong institusyon ng Kongreso for travel ay two billion. So nagkamali po siguro talaga yung source na sinasabi na yung one point eight billion ay gastos lamang ng speaker. Hindi po. Talagang gastos po ng Kongreso yan. At talaga naman pong malaking gastos ng uh, Kongreso. Bakit? Kasi halos lahat, except yung mga taga Metro Manila at yung mga taga Luzon, lumilipad po yan. Linggo-linggo para mag-attend ng session natural, mahal ang pamasahe. Kaya naman po umaabot ng two billion ang traveling expense ng Kamara de Representante. Pero dahil galing po ako dyan, ang ginagawa naman po ng Kongreso, dahil nga po hindi sila required na mag-liquidate, lahat ng congressman pare-parehong nakukuha as traveling allowance. Kaya ikaw ay lumilipad, eh hindi, meron kang traveling allowance. Okay? So kung ganun po ang explanation, edi maintindihan ng taong bayan. Pero yun nga po, bilang isang naglilingkod sa gobyerno, huwag po tayong balat sibuyas. Sa S M N I, sa lahat ng mga mamamahayag, manindigan po tayo dahil ang trabaho natin, hindi purihin ng gobyerno kung hindi bantayan ang mga taong gobyerno, siguraduhin na hindi nalulustay ang kaban ng taong bayan, siguraduhin na hindi sila umaabuso sa kapangyarihan.